Pagod ka na ba? Pakiramdam mo bang unti-unti kang nauubos, pero wala kang karapatang huminto? Sa araw-araw na laban, minsan ang pinakamalakas ay yung tahimik lang. Yung kahit wasak na sa loob, nakatayo pa rin. Pero hanggang kailan mo kakayanin? Kung ito ang tanong na bumabagabag sa puso mo, hayaan mong samahan kita ngayon, sapagkat marahil hindi mo kailangang lumaban ng mas matindi, kundi matutong manahimik, bumalik sa sarili, at muling mabuhay. May isang hindi matatawarang katotohanan sa buhay na madalas nating kinakaligtaan. Ang mga pangyayari sa ating paligid ay madalas hindi natin kontrolado. Ngunit, ang ating reaksyon sa mga ito, iyon ang tunay na kapangyarihan na nasa ating mga kamay. Araw-araw, tayo ay binabato ng pagsubok, mga problema sa trabaho, hindi pagkakaintindihan sa pamilya, kabiguan sa relasyon, o kahit mga simpleng bagay tulad ng matinding trapiko o masungit na kausap. Sa mga ganitong sitwasyon, madali tayong magalit, masaktan, o mawalan ng pag-asa. Ngunit may ibang paraan. Isang landas ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Isang disiplina ng pag-iisip na nagbibigay tatag sa gitna ng unos. Ito ang Stoicism. Ang Stoicism ay hindi relihiyon. Isa itong sinaunang pilosopiya na isinasabuhay ng mga dakilang tao tulad nina Marcus Aurelius, Seneca, at Epictetus, mga lider at pilosopo na humarap sa matitinding hamon sa buhay, ngunit hindi natinag. Sa halip, lalo silang tumibay. At ang kanilang mga aral ay nananatiling buhay at epektibo hanggang ngayon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga prinsipyo ng Stoicism, hindi lamang bilang ideya, kundi bilang praktikal na gabay sa pang-araw-araw na pamumuhay. Malalaman mo kung paano mabuhay ng may dignidad, kapanatagan, at panloob na lakas kahit sa gitna ng hirap. Kung ikaw ay pagod na sa laging pagiging apektado ng stress, drama, o opinyon ng iba, kung nais mong maging mas matatag at kontrolado ang iyong emosyon, manatili ka rito. Dahil sa mga susunod na minuto, unti-unti mong matutuklasan ang isang pilosopiyang maaaring magbago ng iyong pananaw sa buhay at ng iyong kinabukasan. Handa ka na ba? Simulan na natin ang paglalakbay tungo sa isang mas matibay, mas payapa, at mas marangal na sarili. Hindi ikaw ang iyong mga isipin. Isipin mo ito, sa buong maghapon, napakaraming ideya ang dumaraan sa ating isipan. Minsan, positibo. Kaya ko to, maganda ang araw na ito, pero kadalasan, negatibo. Wala akong silbi, hindi ako mahalaga, hindi ko na kaya. Ang mga kaisipang ito ay parang mga ulap na lumulutang sa langit ng ating pag-iisip. Dumarating, nananatili sandali, at lumilipas din.
Ngunit narito ang isang mahalagang paalala. Ang mga ulap ay hindi ang langit. Ganoon din, ang iyong mga iniisip ay hindi ikaw. Hindi ikaw ang iyong mga negatibong damdamin. Hindi ikaw ang iyong pagkabigo. Ayon kay Epictetus, isang Stoic philosopher, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Kung isasalin natin ito sa ating sariling karanasan, hindi ang pagkakamali mo ang humuhubog sa pagkatao mo, kundi kung paano ka bumangon mula rito. Sa tuwing nararamdaman mong natatalo ka ng iyong emosyon, tandaan mong may bahagi sa iyong kalooban na hindi natitinag. Isang mapanatag na boses sa loob mo na nagsasabing, "Hindi ito ang katapusan. Isa lang itong yugto. Kaya mo itong lampasan." Ang unang hakbang sa Stoicism ay ang pagkilala na ang ating isipan ay isang kasangkapan lamang. Kapag natutunan mong obserbahan ang iyong mga iniisip, sa halip na agad na maniwala sa bawat isa, nagsisimula kang magkaroon ng kapangyarihan. Hindi mo kailangang maniwala sa boses na nagsasabing wala kang halaga. Hindi mo kailangang magpadala sa takot o galit. Maaari mong piliin ang katahimikan. Maaari mong piliin ang kalinawan. Subukan mong i-practice ito. Sa susunod na makaramdam ka ng inis, lungkot o panghihina, huwag mo agad itong tanggapin bilang ikaw. Sa halip, tanungin mo ang sarili mo. Bakit ko ito nararamdaman? May katotohanan ba rito? May magagawa ba ako? At kung wala, bitawan mo ito. Ikaw ay higit pa sa iyong nararamdaman ngayon. Higit ka sa iyong mga iniisip. At kapag natutunan mong tignan ang iyong damdamin nang hindi mo ito kinikilala bilang iyong pagkatao, doon mo mararanasan ang tunay na kapayapaan. Iwasan ang drama, pumili ng kapayapaan sa halip na gulo. Sa mundo ngayon, tila ba normal na ang laging may kaaway, may chismis, may intriga. Bawat isa ay may opinyon. Bawat isa ay gustong manalo sa argumento. Sa social media, sa pamilya, sa trabaho, parang paligsahan ng pagiging tama. Pero tanungin mo ang sarili mo. Talaga bang kailangan mong sumali sa lahat ng gulo? Ang Stoic philosopher na si Marcus Aurelius ay nagsabi, "You always own the option of having no opinion." Sa Tagalog, lagi mong hawak ang kapangyarihang huwag magbigay ng opinyon. Isang simpleng paalala, pero makapangyarihan. Kailan ang huling beses na pinili mong manahimik sa halip na makipag-argumento? Kailan mo huling piniling umalis sa isang sitwasyong puno ng ingay at tensyon, sa halip na ipaglaban ang ego mo?
Ang tunay na lakas ay hindi palaging ipinapakita sa pagiging matapang sa pakikipagtalo. Minsan, ang pinakamalakas na tao ay yung tahimik lang, marunong makinig, at marunong umatras kung hindi na makabuluhan ang usapan. Hindi mo obligasyong sagutin ang bawat puna. Hindi mo kailangang pumasok sa bawat laban. Dahil sa bawat pagkakataong pinipili mong huwag pumatol, binibigyan mo ang sarili mo ng kapayapaan. Isipin mo ito. May taong nagsabi ng masama tungkol sa'yo. Ang natural na reaksyon? Gusto mong magpaliwanag, magalit, gumanti. Pero tanungin mo ang sarili mo. Kapag pinatulan ko ba ito, magiging mas mapayapa ba ang buhay ko? Madalas, ang sagot ay hindi. Sabi nga ng isang modernong philosopher, "Don't attend every argument you're invited to." Hindi mo kailangang sumagot sa bawat atake. Hindi lahat ng away ay dapat salihan. At ang totoo? Hindi lahat ng bagay ay personal. Minsan ang sinasabi ng tao tungkol sa iyo ay refleksyon ng sarili nilang galit, takot o pagkukulang. Kapag alam mong kalmado ang konsensya mo, hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa bawat pagkakataon. Ang Stoic mindset ay nagtuturo ng ganitong prinsipyo. Piliin ang kapayapaan kaysa sa pagiging tama. Kapag may nagsimulang drama, ikaw ang unang umalis. Kapag may nagtangkang hilahin ka pababa, hindi mo kailangang sumabay. Dahil ang kapangyarihan mo ay nasa iyong pagpili at araw-araw may kapangyarihan kang piliin ang katahimikan. Kaya't sa susunod na maramdaman mong tinutukso ka ng mundo na magalit, sumagot, o sumali sa gulo, huminga ka ng malalim at sabihin sa sarili mo, ang kapayapaan ko ay hindi nila kayang kunin. Maliban na lang kung kusa ko itong ibigay. Lumikha ng sandali ng katahimikan, ang lakas ng paghihinto. Sa gitna ng isang mundo na laging nagmamadali, puno ng ingay, abala, at walang katapusang kaguluhan, may isa kang hindi matatawarang kayamanan na madalas mong nakakalimutan, katahimikan. Sa Stoicism, ang katahimikan ay hindi lamang kawalan ng tunog. Ito ay isang estado ng kaluluwa, isang uri ng presensya, isang paanyaya sa sarili na huminto, huminga, at muling kumonekta sa kung sino ka talaga. Si Seneca ay minsang nagsabi, "We suffer more in imagination than in reality." Sa Tagalog, mas madalas tayong nahihirapan sa ating mga iniisip kaysa sa tunay na nangyayari. At ano ang pinakamabisang lunas sa kaguluhan ng isip? Katahimikan.
Sa gitna ng trabaho, problema, deadline, at ingay ng mundo, mahalaga ang paggawa ng maliit ngunit sagradong espasyo para sa sarili mo. Kahit 5 minuto lang. Isang sandaling ikaw ay walang iniisip, walang hinahabol, walang kinatatakutan. Ito ang tinatawag na pockets of stillness. Maliit na sandali ng paghinga, ng pananahimik, ng muling pagkakakilala sa sarili. Kailan mo huling pinakinggan ang sarili mong hininga? Hindi ang cellphone mo. Hindi ang balita. Hindi ang iniisip ng iba. Ikaw. Ang tibok ng puso mo. Ang paggalaw ng dibdib mo habang humihinga. Ang mga sandaling ito ay hindi luho, kundi pangangailangan. Dahil sa katahimikan, maririnig mo ang tinig ng iyong sariling kaluluwa. Tinig na natatabunan na ng kaguluhan ng mundo. Tinig na nagsasabing, hindi mo kailangang magmadali. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo. Narito ka. Buhay ka. At sapat na iyon. Maaari kang mag-umpisa sa maliit. Umupo sa isang tahimik na lugar tuwing umaga. Isara ang mga mata. Damhin ang bawat paghinga. Hayaan mong dumaan ang mga iniisip, pero huwag kang kumapit. Hayaan mo lang silang dumaan, parang ulap sa langit. Ang Stoic ay hindi kailanman alipin ng mundo, sapagkat lagi siyang may panloob na santuwaryo, at ang santuwaryong iyon ay ang katahimikan. Kaya't kung pakiramdam mo ay nabubulag ka na ng ingay ng mundo, o parang hindi mo na makilala ang sarili mo, baka ito ang panawagan na huminto ka muna. Lumakad ka sa ilalim ng araw. Isara mo ang iyong telepono. Huminga ka. Makinig. Dahil sa bawat katahimikan, may pagbabalik. May muling pagbangon. At may muling pagkakatagpo sa sarili mong kaluluwa. Bitawan ang hindi mo kayang kontrolin, ang kalayaang nagmumula sa pagpapaubaya. Marami sa atin ang pagod na hindi dahil sa katawan, kundi sa isip. Pagod sa walang tigil na pag-aalala. Pagod sa mga bagay na paulit-ulit nating iniisip kahit hindi naman natin kontrolado. Bakit tayo nahihirapan? Dahil pilit nating inaangkin ang hindi para sa atin. Pilit nating pinipilit baguhin ang panlabas na mundo, habang pinababayaan nating magulo ang ating panloob na mundo. Sa aral ng Stoicism, may isang linya na paulit-ulit. Focus only on what you can control. Kontrolado mo ba ang iniisip ng iba sa'yo? Kontrolado mo ba ang magiging reaksyon nila? Ang panahon? Ang kahihinatnan? Ang bukas? Hindi. At sa bawat paghawak mo sa bagay na wala kang kapangyarihang baguhin, mas lalo kang napapagod, nadidismaya, at nawawalan ng kapayapaan. Sabi ni Epictetus, mga bagay ay sa atin at mga bagay ay hindi sa atin.
Sa Tagalog, may mga bagay na nakasalalay sa atin at may mga bagay na hindi natin hawak. At ang kalayaan ay nagsisimula kapag natutunan mong bitawan ang mga bagay na hindi mo hawak. Hindi ito kahinaan. Ang pagpapaubaya ay hindi pagtalikod, kundi pag-unawa. Pag-unawang ang tunay na kapayapaan ay hindi galing sa labas, kundi sa loob. Halimbawa, may taong ayaw sa'yo. Kahit anong bait mo, kahit anong pagpapakita mo ng kabutihan, may masasabi pa rin sila. Pipilitin mo bang baguhin sila? O matututunan mong tanggapin na hindi mo hawak ang puso't isip ng iba? Mas malaya ang taong marunong magparaya sa mga bagay na hindi niya kontrolado. Mas malakas ang taong marunong magpakumbaba sa harap ng kawalan ng kapangyarihan. Dahil doon, hindi siya pinipilit ng mundo. Bagkus, siya'y lumulutang sa ibabaw nito. Isipin mo ang tubig sa ilog. Hindi ito lumalaban sa agos. Hinahayaan lang nitong dalhin siya. Ngunit sa dulo ng lahat, nararating pa rin nito ang dagat. Sapagkat sa pagpapaubaya, may direksyong likas. May kapayapaang hindi galing sa pagpipilit, kundi sa pagtanggap. Kaya't kapag pakiramdam mo ay nabibigatan ka na, tanungin mo ang sarili mo, hawak ko ba ito? O bitbit ko lang ito ng walang saysay? Sa sandaling iyon, bitawan mo. Dahil ang hindi mo kontrolado, hindi mo rin pananagutan. At ang hindi mo pananagutan, hindi mo dapat dalhin habang buhay. Muling pag-aangkin sa iyong panloob na kapangyarihan sa lahat ng kaguluhan sa mundo. Sa gitna ng stress, expectations, ingay ng social media, pressure sa trabaho, at mga inaasahan ng lipunan. Nakakalimutan natin ang isang bagay. May kapangyarihan ka. Hindi yung kapangyarihang pinapakita sa labas. Hindi pera, posisyon, o dami ng likes sa Facebook, kundi ang kapangyarihang nagmumula sa loob. Ang kapangyarihang mamili. Mamili kung paano ka tutugon. Mamili kung paano ka mag-iisip. Mamili kung sino ka kahit anong gawin sa'yo ng mundo. Ito ang sinasabi ng Stoic philosopher na si Marcus Aurelius. You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Sa Tagalog, may kapangyarihan ka sa iyong isipan, hindi sa mga pangyayaring nasa labas mo. Kapag naunawaan mo ito, matatagpuan mo ang tunay na lakas. Isipin mo ito. Kahit mawalan ka ng trabaho, may kapangyarihan ka pa rin pumili kung paano mo haharapin ang pagkawala. Kahit pagtaksilan ka, may kapangyarihan ka pa rin piliin kung magpapakain ka ba sa galit o magpapatawad. Kahit hindi mo makuha ang gusto mo, may kapangyarihan ka pa rin piliin kung magpapatalo ka o lalaban ka pa rin. Iyan ang hindi kayang nakawin ng kahit sino. Hindi ng mundo, hindi ng problema, at hindi ng kahit anong trahedya.
Kapag natutunan mong ang tunay na kapangyarihan ay hindi ang makontrol ang iba kundi ang makontrol ang sarili, doon ka muling magiging buo. Hindi dahil naging perpekto ang buhay, kundi dahil natutunan mong ikaw ang may hawak ng manibela, kahit anong daan pa ang tahakin mo. Sa bawat umaga, sa bawat gising, tanungin mo ang sarili mo, anong reaksyon ang pipiliin ko ngayon? Sino ang gusto kong maging ngayon? Dahil ang kinabukasan ay hindi inaabot sa isang hakbang lang. Ito'y binubuo ng maliliit na desisyon, araw-araw, oras-oras, sandali-sandali. At kung kaya mong piliin ang tama, kahit isang beses bawat araw, unti-unti, babalik ang lakas mo. Unti-unti, babalik ang sarili mong tinig. Unti-unti, muling magigising ang panloob mong kapangyarihan. Kalma sa gitna ng bagyo, ang sining ng hindi reaksyonaryo. Sa bawat araw, may mga pagsubok tayong kinahaharap. Isang bastos na kasamahan, trapik na parang walang katapusan, biglaang balita na sisira sa iyong plano, isang mensaheng hindi mo gusto ang tono, o simpleng pagod ka na at wala kang oras magpahinga. At madalas, bago pa natin mapansin, nag-react na tayo. Galit, yamot, sigaw, pasaring, tahimik na tampo. At pagkatapos, pagsisisi. Pero ang stoic na prinsipyo ay malinaw. Huwag kang maging alipin ng emosyon mo, maging tagapili ka. Si Epictetus, isang stoic na dating alipin, ay nagsabi, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Sa Tagalog, hindi ang nangyari ang mahalaga, kundi kung paano ka tumugon dito. Ang tunay na lakas ay hindi ang makasigaw ng malakas, kundi ang kayang manahimik kapag ang buong mundo ay maingay. Ang kalmadong isip ay hindi mahina. Ito'y matatag. Kahit anong gulo sa labas, hindi siya natitinag. Tanungin mo ang sarili mo sa tuwing ikaw ay naiinis, napipikon, o gustong sumabog. Ito ba ang taong gusto kong maging? Ito ba ang reaksyong may kapaki-pakinabang sa akin? Ang pagiging kalmado ay hindi pagtakas. Hindi ito pagpapakabobo. Hindi ito pagiging mahina. Ito ay pagpili. Pagpili ng kapayapaan kaysa sa gulo, ng karunungan kaysa sa emosyon, ng tahimik na lakas kaysa sa pabigla-biglang aksyon. Kapag natutunan mong manahimik sa gitna ng bagyo, makikita mong hindi mo kailangang kontrolin ang mundo para magkaroon ng katahimikan. Dahil ang katahimikan, nasa loob mo pala.
Ang sining ng hindi pagiging reaksyonaryo ay sining ng panloob na kapayapaan. At kapag natutunan mo ito, kahit ano pa ang dumating, mananatili kang buo. Kalayaan mula sa negatibong pananaw, pagbago ng pananaw, pagbago ng buhay. Minsan hindi naman ang problema ang tunay na problema, kundi kung paano natin ito tinitingnan. Dalawang tao, iisang sitwasyon, magkaibang pananaw, isa'y nadurog, isa'y tumatag. Ang Stoic ay hindi lumalaban sa realidad. Inaanyayahan niyang yakapin ito. Bakit? Dahil ang pananaw natin ay may kapangyarihan. Kung paano natin binibigyang kahulugan ang mga nangyayari, iyon ang nagiging mundo natin. Isipin mo ito. Ang ulan ba'y sumpa o biyaya? Sa magsasaka, ito'y pagpapala. Sa naglalakad na walang payong, abala. Parehong ulan, magkaibang pananaw. Sabi ni Marcus Aurelius, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way." Sa Tagalog, ang hadlang sa kilos ay siya ring nagtutulak sa atin upang kumilos. Ang balakid ay nagiging daan. Hindi ito pilit na pagiging positibo. Hindi ito pagsisinungaling sa sarili. Ito'y pagpili ng mas kapaki-pakinabang na lente. Hindi natin laging mapipili ang sitwasyon, pero lagi tayong may kapangyarihang pumili ng pananaw. Kapag tinrato mo ang pagsubok bilang guro, ang sakit bilang panlinang, at ang kabiguan bilang direksyon, hindi ka natatalo. Nagtatagumpay ka. Kaya ang tanong ngayon, ano ang pananaw mo sa buhay mo ngayon? Isa ba itong pabigat? O pagkakataon para lumago? Baguhin mo ang iyong pananaw at makikita mong ang mundong iniisip mong madilim, may liwanag pala sa likod ng ulap. Katahimikan sa loob ng ingay. Pagsasanay sa mental na disiplina. Tahimik ba ang paligid mo ngayon? Marahil hindi. May ingay ng mundo, ingay ng social media, ingay ng opinyon, problema, balita, at takot. Pero ang Stoic, hindi naghahanap ng katahimikan sa labas. Hinuhubog niya ito mula sa loob. Sabi nga ni Seneca, ang tunay na kapayapaan ay hindi kawalan ng ingay, kundi kakayahang manatiling payapa sa gitna ng kaguluhan. Ang isipan ay parang kabayo. Kung hindi mo gagabayan, tatakbo ito kung saan-saan. Kung hindi mo babantayan, kakainin ka nito ng sarili mong takot at haka-haka. Kaya ang Stoic, araw-araw, nag-e-ensayo ng disiplina sa pag-iisip bago magsalita, sa pagpili ng reaksyon, sa pagtanggap ng hindi maiiwasan, sa pagpapahinga ng isip sa halip na palaging gising sa pangamba. Katahimikan ay hindi kawalan ng iniisip. Ito'y kalinawan. Ito'y kalmadong paninindigan kahit magulo ang mundo. Gaya ng lawa.
Kapag hindi mo ginambala, malinaw mo makikita ang ilalim. Ganyan din ang isip. Kapag natutunan mong patahimikin ito, makikita mo kung sino ka talaga. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Minsan, ang pinakamaingay na lakas ay ang tao na tahimik pero matatag. Pagbangon, ang huling laban para sa katahimikan at lakas. Kung nararamdaman mong pagod ka na, na para bang wala nang saysay ang lahat ng ginagawa mo, huminga ka muna, tumingin sa paligid, at alalahanin, buhay ka pa. At habang buhay ka pa, may karapatan ka pa ring pumili, pumili ng panibagong simula. Pumili ng katahimikan, pumili ng lakas. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang palaging tama. Ang kailangan mo lang ay ang tapang na bumangon, kahit ilang beses ka nang nadapa. Sabi ng mga Stoic, ang pagkatalo ay hindi sa pagbagsak, kundi sa pagtangging bumangon. Kaya kahit napupuno ka na, kahit ang damdamin mo'y parang baha na hindi mo na makontrol, alalahanin mong may kapangyarihan ka pa rin, kapangyarihang piliin kung paano ka tutugon, kung paano ka muling tatayo, kung paano mo babawiin ang sarili mong katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Sa huli, hindi ang mundo ang kalaban natin. Hindi ang ingay, hindi ang takot, hindi ang problema. Ang tunay na laban ay nasa loob. At kapag nalampasan mo iyon, walang sino man o anuman ang makakayanang tibagin ka.